At tatanggalin na pala natin guys itong pinagbindira natin kanina dito sa isang to. Yung pang pattern natin.
Wow.
Nyo, yung simpleng paggagawa ng design ng grills. At wala tayong kagamitan pero kakayanin natin gumawa ng design ng mano-mano. At uunahan ko na naman doon sa mga magbabash sa, sa video to na sasabihin na simple lang yan na gawain. Simple lang to guys na ginagawa kung kumpleto sa gamit at kung may talyer, nasa talyer tayo sa shop kasi kumpleto doon sa gamit. Ito na ginagawa natin to ngayon ay dito lang sa D I Y natin sa bahay. Kaya gagawa tayo ng paraan na makagawa ng design. Ito, nag-testing na, naggawa na ako ng isa guys. Yan. Nakita nyo. Yan yung gawa natin. Dito lang natin to in-assemble muna. At siya yung gagawin natin pattern sa paggagawa. Ito yung ginawa kong design para sa grills dito. Yan guys, binabahagi ko muli yung paggagawa nito na mano-mano dito sa bahay o sa, sa inyo man, para kung sakali na wala kayong pampagawa, kaya nyong gawin to. Simple lang nga guys, simple kung tayo ay nakakaintindi. Guys, sige guys, panoorin nyo na lang ang paggagawa natin.
A few moments later.
At tatanggalin na pala natin guys itong pinagbindira natin kanina dito sa isang to, yung pang pattern natin. Tapos ito, ito yung i-spot natin dito.
Tapos.
One hour later.
Yan guys, tapos na natin weldingin at magpa-primer na tayo. Medyo ginabi tayo, ginabi na tayo, pero okay lang, nasa bahay lang naman. Epoxy primer. Timpla lang tayo ng kaunti para kung di maubos, para di tumigas, para di sayang ng, ng ating pintura. Ito yung karton pang Catalyst. Ayun. At wala tayong brush na maliit. Didos. Okay na to. Ayan na pala guys yung napinyari na gates para dito sa bintana natin. Ayan, yung simpleng design ko. Okay na ba, ba, okay na ba guys? Pa-comment naman kung okay na ang ating simpleng design ng ating grill window. Guys, hanggang dyan na lang ating video. At ay uh, i-video ko na lang yun sa next Sunday kasi pipinisin pa natin at i-retouch natin yung mga, kasi hindi naman natin pwedeng i-full weld. At ang linalagay natin dyan guys na para matakpan yung mga pinag-weldingan, yung medyo may konting butas, ay pinupulitap ko na lang po yan. Yan. Kasi tubular, tubular lang naman po yan. Yan guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan nyo ang ating ginawang simpleng grill. <laughs> Yan guys ay design ko lang ha. Hindi ko sinasabing gayahin nyo. Yan ay para sa akin lang oh, kaya guys. Pa-comment below na lang guys kung anong masasabi nyo sa ating ginawang grills. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyong pagsusubaybay sa ating paggagawa ng ating grills. Sa muli, God bless po guys.